Ibinahagi ni Queen of All Media Kris Aquino na sumailalim siya sa ilang surgical procedures, kabilang dito ang paglalagay ng port-a-cath, bilang paghahanda sa more aggressive treatment. Sa kabila ng mga iniindang sakit, nanatiling positibo at matatag si Kris para sa kanyang mga anak na nagbibigay sa kanya ng lakas. Aniya, "If I wasn't their mama, matagal na po akong sumuko." Dagdag pa ni Kris, mahirap na maging kasing tapang ng kanyang mga magulang, because I know this is just the beginning of more aggressive treatment to keep me alive and get me to a point of remission. Ayon kay Kris, may anim na buwan ang mga doktor, habang nasa isolation siya, na makabuo ng pinakamainam na treatment plan, gayunpaman nanatiling matapang si Kris para lumaban sa buhay. "I have a new hashtag to remind myself how much I owe all of you who continue praying for me. Thank you for your patience, support, and much appreciated love. Hashtag Laban Kris."